Yun mga Abel. O ayan mga Abel, may napansin na ako sa mga young bird natin na to. So ayan yung pagkain nila, hindi na naubos. So hindi na nga sila sinusubuan ng mga breeder natin kasi meron na silang egg. Siguro mga five to six days na yung egg nila ni Arden. Same Arden yan eh, yan. So yun. Ngayon, ah, ginawa ko dito sa ating cage. Niready ko na, ayan. Dito sila. For the meantime, habang hindi pa sila ganong kalakas kumain. So yun, no? Naghanda na tayo ng probiotic talaga sa kanila. Then dito yung pakain na nila. Then dito muna sila, magsasanay muna sila dito hanggang sa lumakas sila kumain. Pag medyo malakas na sila kumain, ang gagawin natin, pupurgahin natin, i-cleansing natin. Then pagka okay na okay na sila, ililipat na natin sila sa ating flyer. So yun nga, mapapansin nyo mga Abel is nakawala ang mga young bird natin ng summer. T G R C, K F C, Pare at saka M P F L mga Abel. Ayun yung iba, aray ko. <laughs> Binagsakan pa ako ng ipot ng mga ibang ibon natin. Ayan oh. Ayun yung iba. two, four, five, lima. lima silang nasa taas. Then dito, two, four, five, lima rin, sampu. So, sampu nga young bird natin dito. Then, itong dalawang ito is by Monday makukuha na. Si B L at saka si Itim. Ayan. So, yun mga Abel. Kaya, niready na natin dito yung ating uh, lalagyanan para yung young bird natin ng pare at saka M P F L mailagay na natin para sa susunod na buwan at okay na sila, pwede na silang ilipat dito kasi by June pa naman yung start ng M P F L at saka ng pare. Kaya okay na okay. Tamang-tama lang yung breeding natin sa kanila. five months to going, ah, tama, five months going to six months yung mangyayari sa ating mga young bird dito. Yan. Then, meron nga akong napansin dito mga Abel. Teka lang. Kunin natin yung isang young bird. Ito, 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 ito. Ito kasi parang may familiar sa akin ito mga Abel. Teka lang, kunin, hawakan natin no, mga Abel. Yan, hawakan muna natin ng maayos. Yan. Teka, hindi ko mahawak na maayos ang ating young bird. So, yan mga Abel, oh. May napansin nga ako dito sa young bird natin na to. Yan, teka lang. Lumalabo ang ating camera. So, ito nga mga Abel, ayan, oh. May napansin ako sa young bird natin na to. Meron siyang kamukha sa mga breeder natin dati o yung kagayang o kamukha nito o breeder na naglalabas ng ganitong itsura. Kung naaalala ninyo mga Abel, aray ko, nahirapan ako, medyo malaki kasing ibon eh. Uh, kung naaalala nyo si Tensil Kikay, kamukhang kamukha niya yung mga nilalabas na to, mga Abel. Oh. Pero to, hindi to Tensil, mga Abel. Ano yan? Arden Vandenbroek yan. Arden Vandenbroek na ipasok na ano yan, um, Vicente Ngo, kaya hindi yan Arden. Ah, hindi yan ano, ah, Tensil Kikay, nagkagulo-gulo na. <laughs> So, ayan mga Abel, oh, ayan. Kita nyo yung itsura niya kasi parang Tensil Kikay. Mga Tensil ang datingan, ayan. Kasi ang Tensil ko kasi, maliit lang din yung ilong, tapos ganyan tumindig. Pero hindi siya, medyo ano lang, hawig lang ng mukha niya. Hawig lang ha mga kabil. Hawig ng mukha niya, ilong, tsaka tuka, tsaka yung mga kidlat-kidlat niya. Pero ang pagkakaiba is yung mga bagwis nito. Yan. Kung mapapansin yung mga bagwis niyan is medyo malalapad. Hindi kagaya ng Tensil K K ko na uh, halos medyo patusok. Ayan, ito naman medyo malalapad ang mga bagwis niya. Kaya magkaiba rin. Mukha lang talaga. Mukha lang talaga. Ayan. Kaya ako sila dito nilagay dahil para nga makita niya rin yung mga lumilipad at saka yung viewing dito, uh, masanay na rin siya. Then itong isang to, medyo may bulutong kasi to sa bandang ano niya eh, bandang noo niya eh. Ganda oh, kita nyo? Parang hindi nagsubo mga kabel yung ibon natin yan, no? Teka lang. Babalikan natin yan mga kabel, sandali. Ilalak muna natin. Yan, mahirap kasi pagka ano, may hawak na young bird. <laughs> So ito, iba naman to, parang hindi siya tensil yan. Hindi naman siya tensil na itsura. Magkaibang magkaiba. Ayan. Kaso may bulutong talaga siya eh. Pero maganda. Ito, kak to. Kak sigurado. Yun, hen yun. one hundred percent. <laughs> O, one hundred percent na hen yun. Ito, kak. Ayan. Yan yung dalawa nating young bird na Arden Vandenbroek na may pasok na Vicente Ngo. Ayan. Kita nyo. Ibang-iba yung itsura nila. So, yan. Tingnan natin kung anong gagawin nilang performance sa darating. Itong itim, ano yan? M P F L. Itong ye- yellow is pare. Ayan. Ayan. Ito yung pare. Ayan. Yellow. Ito yung itim. M P F L. Hmm. Yan yung mga young bird natin. Then, kung mapapansin ninyo mga kabel dito, yan. Ito, parang hindi nagsubo. Itong hen natin na yan, oh. Yan. Yan yung sinasabi ko sa inyo, Vandenbroek na may pasok na Arden, then may Vicente Ngo. Yan yung may pasok na Vicente Ngo. Ito naman, Arden na may pasok na Arden, Arden na may pasok na Victor Lim. Yan. So, hindi nga sila nagkakalayo, kaya mas maganda talagang pairing nila, napakaganda. So, titingnan nga natin sa mga susunod kung anong kulay ilalabas nila. Yan. Then, dito mga kabil, talagang, ah, uh, ano muna ako, binreak ko muna tong si Arden Vandenbroek kay, asan na yan? Yan yung blue bar na yan is uh, Vandenbroek Arden na interrelated dun sa kinuha natin kay uh, Igan William na dalawa, bali pangatlo to, yun. So, ibinreak ko muna siya kasi super ilap. Uh, parang ayaw niya pa talagang mag-egg. So, kondisyonado naman yung ibon. Kaya winalay ko na lang muna para maganda. Uh, ready na lang natin sila sa darating na winter or, ato, winter race na nga to. To, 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 to. Yan. T G R C. Yan. Ito, T G R C at saka uh, K F C. Yan. Prepare na lang natin siya. So, possible nga, ipipairing natin dyan is eto.
Yan. Ito, papares natin sa kanya. Yan, yung ibon na yan. Si Jansen President. Then, eto namang Arden Vandenbroek na tong cock na galing kay Igan Williang. Ang ipapares natin sa kanya is itong inbreed na Vandenbroek natin. Ayan. Yan. Inbreed yan. Yan naman yung gagamitin natin mga A B L. Pampairing natin. Then, ito, kailangan din natin to sa darating na winter kasi si Miss D Q is tested na sa tested na yan sa ano sa Smashan. Pati to, tested na rin to, kaya ito yung lahi ng Peter B natin. So yun, kaya pinagpares ko sila kasi ang winter panay smash. So yun, kaya kailangan natin silang dalawa. Gagamitin nga natin silang dalawa sa breeding ng winter. So yung unang egg niyan, mangingitlog na kasi ito eh, ano. Magang magana ang sipit-sipitan niyan mga kabel ni Miss D Q. So ngayon, yung unang egg niyan, tapon muna kasi ang pairing nitong ni Miss D Q, pangatlo na to eh, pangatlong pairing niya tong si Peter B. Nung dating flyer siya dito, uh, meron siya mga aparis dito. So yun nga, eh, sa unang egg, ayaw ko muna, tapon muna, then sa second egg tayo kukuha. Sa second clutch, para mas mainam, para purong-purong Peter B ang ating magagamit. Mm. Pero ito masasabi ko, si Peter B, mabilis talaga, matulin. Matulin yung mga linyada nito. Ayan, no. Solid na solid. Sana itong mga to, maging maganda yung ano natin, maging maganda yung performance nila sa darating na uh, labanan nila mga kabiel. Mm. Ayan. Solid na solid na sana yung mga yan. Gustong gusto ko itong mga to eh. Ibang iba yung itsura nila.